pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong kwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbubutuhan hanggang sa bilangan, tayo nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, the Brigada Midterm Elections Special Coverage dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. Pem Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak Sultan Kudarat. Patabato City. Trento Agusan del Sur. The Music and News. All okay. The Mandate 2025, the Brigada Midterm Elections Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News, FM. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure. And our pride join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. One time the new Filipino time, ala Nang umaga. This time check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. <coughs> Headlines Balita Nationwide Sa Brigada Balita Nationwide Ngayong umaga Brigada Balita Nationwide Special Envoy on Transnational Crimes Ambassador Lakanilao Pinakawalan na matapos makontempt sa Senado Espino Espinosa naman, stable na ang kondisyon matapos pagpaparilin kahapon habang nangangampanya. Ang palasyo naman, tiniyak na nasa maayos na kalusugan ang Pangulo. Intelligence-driven efforts naman, pinalakas na ng PNP para humatukoy. Ito nga hon nasa likod ng pagkidnap at pagpatay sa isang Chinese businessman at kanyang driver. Ang pamahalaan, mas pinalakas pa ang paghahanda para ho sa at komportabling Pagbiyahe ngayong Semana Santa at kaso naman ng ASF sa bansa, muli na naman daw tumataas ayon huyan sa DA. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM, Brigada Philippines. News FM Philippines. In the heart. of changing lives helping and inspiring people to achieve, to achieve a better life. life kasama ang lakas ng drive max plus herbal capsule ang tres esencia ng power cells herbal capsule ito ang brigada, brigada balita, balita nationwide. nationwide sa umaga ang balita nationwide brigada balita Magandang umaga philippines luzon visayas mindanao at sa buong mundo Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga Brigada Balita sa Umaga Araw po ng Biyernes mga kabrigada April 11, 2025 Kami po ang inyong mga lingkod ako po si Brigada Glenn Parunaw at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Agad ding pinakawalan sa Senate Detention Facility. Si Special Envoy on Transnational Crimes Ambassador Marcus Lacanilao. Matapos na hindi pirmahan ni Senate President Chis Escudero ang contempt order laban sa kanya. Matatanda ang ipinasight in contempt ng Senate Committee on Foreign Relations sila kanila matapos na hindi makuntento ang ilang senador sa paulit-ulit na pagsagot nito at sa tingin nila ay nagsisinungaling ang ambasador tungkol sa pag-aresto at pagbiyahe kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Ayon kay La kanilaw hindi niya alam at nag-volunteer lamang daw siya na samahan si Duterte na mailipad sa Netherlands dahil bukod siya ang nakalagta sa information ay siya lang daw ang eksaktong may dala ng passport ng Dakpin ang dating Presidente. Brigada Balita Nationwide. Kaugnay nga ho ka si Senator Aimee Dismayado. Dito nga sa hindi paglagda ni SP Chis Escudero. Diyan yan sa Contempt Order laban kay Lakanilao. Brigada Ann Cortez, i mo! Ikinadismaya ni Senadora Amy Marcos ang hindi paglagda ni Senate President Cheese Escudero sa inisyo ng kanyang komite na contempt order laban kay Ambassador Marcos La Ito ay matapos sabihin ni Senator Ronald Bato de la Rosa na tila very misleading Makapahayang nila kanila tungkol sa kanyang papel sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang rason naman ng pagka-cite in contempt niya. Bago ito, itinanggi ni Marcos na ugali niya ang pag-cite contempt sa kanyang mga resource person. Hindi ako nag-contempt sa tanang buhay ko. Ayokong ginagawa yung ganyan. Kaya lang labis-labis naman ang uh, pagsisinungaling, harap-harapan, may dokumento pa ngayon hindi pa matukoy ng senadora kung magkakaroon pa sila ng ikaapat na pagdinig. Bagamat nakukulangan umano siya sa mga taong dumalo sa kanyang pagdinig. Ang hirap ay ang hirap magsabi kasi linimitahan nila sa sampo sa sampung katao lang wala rito yung kaap, nakita nila wala yung DOTC hindi namin maitanong tungkol sa eroplano, wala si uh, Secretary John Vic na siya naman na nagsabi na chinarter daw yung plane, hindi namin maintindihan binayaran daw ng uh, Office of the President. Marami kaming tanong eh. Kaya lang wala naman sasagot kami mag-isa. Sa kabilang banda, iginiit naman ang na senadora na harap-harap ang pagsampal sa Senate Committee on Foreign Relations. Ang ginawa ni Escudero lalo na sa integridad ng institusyon na kanyang pinangungunahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigado News FM Manila, The Musica News Authority. kada Balita Nationwide. kada Balita. Sa ibang balita mga ito Si uh, Kerwin Espinosa, stable na daw ang kondisyon matapos ang pagbabarilin habang nangangampanya. Wala dyan sa Brigada News FM Takloban, Jason Del Monte. Ibrigada e mo! Brigada. <laughs> Bonita nationwide the mandate the mandate 2025 midterm election midterm election. Dito muna tayo, kabrigada, sa pahayag ng komlek dahil kinundinangaho nila ito nga hong pamamaril kay Kerwin Espinosa. Sabi po ni Comelec Chairperson George Garcia ang halala na hindi dapat maging daan ng karahasan, kundi isang selebrasyon ng demokrasya. Dapat anyang balota at hindi bala ang nararapat na sagot sa mga political issues. Inimok din po ni Garcia ang mga otoridad na agad tukuyin ang mga nasa likod ng krimen upang maayatid ang justisya sa mga biktima. Nababatid so, nga ho na binaril ito pong si Espinosa kahapon habang nakangampanya kung saan nadamay din ho yung kanyang kapatid na isa pang menor de edad. Brigada Balita Nationwide. Balikan natin ang report ng Takloban hinggil pa rin sa balitang yan. Brigada Jason Del Monte. Ibrigada e mo. Brigada. brigada. <laughs> report. Estable na ang kondisyon sa ospital ni Arvela late may rote candidate Kerwin Espinosa matapos sa pagbabarilin habang nasa kalagitnaan ang pangampan panya sa barangay Tinagaan kahapon ng hapon sa kanyang FB Live kanina ng alas 12 ng gabi. Nagbigay ng update si Espinosa sa kanyang kalagayan sa ospital kung saan nagtama ito ng tama ng bala sa kanyang dibdib. Pinasayulangan naman ito ang mga na scripted o ang insidente. Samantala, naniniwala naman ang kapatid ni Espinosa na si ng Ninti Vice Mayroti Candidate, Maria Espinosa, na mayroong nasa likod sa pag-atake sa kanyang kapatid. Matatandaan, bukod kay Espinosa, sugatan rin sa panasabing pamamaril ang isang minor di Sa ngayon, hawak na ng mga polis ang suspek sa pamamaril matapos ang ginawang hot pursuit operation ng mga otoridad. In the heart of changing lives, ito si Brother Jason Del Monte, 35 93 93.5 Brigada News FM Tacloban. The Music News Authority Brigada Balita, Nationwide Ito namang memo ng uh, Civil Service Commission na nagbabawal daw sa paglalike at share ng mga political posts ng government employees Dapat daw munang isa-ilalim sa konsultasyon ayon sa isang mambabatas Brigada Haji Kaaminyo Ibrigada e mo! Brigada. Kinundin na na makabayan block sa kamera ang inilabas na memorandum ng Civil Service Commission laban sa interaction ng mga kawani ng gobyerno sa social media. Ayon kay House Deputy Minority Leader Franz Castro, ang CSC Memorandum Circular 3-2025 ay paglabag sa karapatan ng mga government personnel tungkol sa kanilang freedom of expression and political participation. Nakapaloob kasi sa memorandum na mahaharap sa suspensyon ang mga empleyado ng gobyerno na magla-like o mag-share ng political posts sa kanilang social media accounts. Iginiit ni na ang bagong circular ng CSC ay salungat sa kanilang Joint Circular 1 na inilabas noong 2015, kung saan hindi kasama sa ipinagbabawal ng CSC at COMELEC ang pag-like, share, at pagkukumento sa partisan political activities ng mga government personnel. Ipinaliwanag nito na hindi maaari maaaring basta-basta lang babaguhin ng CSC ang interpretasyon nito sa batas dahil kontra ito sa naon ng joint circular na inisyo nila kasama ang COMELEC. Dagdag pa ni Castro, hindi dapat ituring na electioneering o partisan political campaign ang simpleng pag-click ng like button o pag-share ng post. Anya, ito ay malayang pagpapahayag ng opinion na ginagarantiya ng ating konstitusyon bukod sa nilikha umano ito ng chilling effect sa mga government employees para sa kanilang civil and political rights. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. One time the new Filipino time, 7.11 ng umaga. paid Attorney Nathan Odojando, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City. Ang uh, mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marculeta Tulungan natin siya mabait, matalino, integrity Marculeta, iboto ninyo. Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas. Marcoleta, Marculeta sa Senado. Sa Mula sa PDP Party Iboto Pagkasinador Markuleta Number 38 sa Balota Pay for bond Jun Pagadua General Santo City Brigada Balita Nationwide Ang palasyo naman tiniyak na nasa maayos ho yung kalusugan ni Pangulong Marcos Matapos nga makita yung pagdugo sa kanyang bibig Brigada Maricar Sargan Ibrigada mo Brigada, Brigada. Wala raw dapat na ikapangamba ang publiko sa kondisyon ng kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pahayag ito ni Palace Press Officer Claire Castro matapos kumalat ang video ni Pangulong Marcos sa social media na tila may dugo sa bibig habang nagsasalita. Ang video ay kuha sa isang event sa Camp Aguinaldo noong Miyerkules kung saan pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pagbibigay ng tulong sa mga pamilya ng na mga nasawing uniform personnel habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Sa mensahe na ipinarating ni Castro, Sinabi nitong nakasama niya ang Pangulo sa pulong kahapon at wala siyang napansing anumang indikasyon na may problema sa kalusugan ng Pangulo. Kahapon ilang aktibidad rin ang dinaluhan ni Pangulong Marcos, kabilang dito ang pagsaksi sa paglagdadang Joint Memorandum Circular ng CHED at ng PRC na ginanap sa palasyo. Tinanggap din ito ang courtesy call sa kanya ng Minister of Foreign Trade, International Financing and French National Abroad ng French Republic na si Laurent Saint-Martin. At nagkausap rin sila sa telepono ni New Zealand Prime Minister Christopher Luxon. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. National intelligence-driven efforts, pinalakas na raw ng PNP upang matukoy ang grupo sa likod ng pagkidnap at pagpatay sa isang Chinese businessman at sa driver nito. Brigada KATH Austria, Ibrigadamo. E brigada. Mo. brigada. Tiniyak ng Philippine National Police na personal na pangungunahan ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang investigasyon sa pagdukot at pagpatay sa Chinese businessman na si Anson K at kanyang driver. Ipinaabot din ng PNP ang taos pusong pakikiramay sa pamilya ng mga biktima at sa buong Filipino-Chinese community kasabay ng paninigurong hindi patatagali ng investigasyon sa naturang krimen. Napaabot po natin yung uh, taos puso nating pakikiramay sa pamilya po ng mga biktima at uh, doon po sa Filipino Chinese community ay uh, same thing po uh, nakikiramay po tayo sa sa kanilang hanay po at gusto po nating i-assure sa kanila no less than the PNP assures that siya mismo ang uh, nangunguna sa pag-iimbestiga po nito at gusto niya he wants result immediately with respect dito po sa kaso po na ito at uh, hindi natin patatagalin ito ang gusto ng ating PNP na masod kaagad ito at mahuli kung sino man ang mga responsable laban dito sa pinakahuling insidente po bahagi ng hukbang ng PNP ay ang pinalakas ng intelligence-driven operations upang matukoy ang grupong posibleng nasa likod ng pagdukot. Hinimok din ng PNP ang Filipino Chinese community na makipagtulungan sa investigasyon. Giit ng pambansang polisya, hindi sila titigil hanggat hindi napapanagot ang mga nasa likod ng krimen upang maiwasan pa ang mga kahalintulad na insidente sa hinaharap. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Kath Austria, ng 105.1 Brigada News sa uh, Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Ang pamahalaan na mas pinalakas para ho ka Brigada ang paghahanda para sa ligtas at komportabling biyahe ngayong Semana Santa. Brigada Jigoboy Custodio. Ibrigada mo! Dalawang araw na lang, Semana Santa na, kaya ang pamahalaan. Doble kayud na upang masiguro ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga pasaherong babiyahe pa uwi sa kanika nilang probinsya. From the very beginning, ang kabigin-biginan ng ating mahal na Pangulo ay eh, kailangan talaga gawin nating uh, safe at very comfortable ang uh, travel experience at commuting experience ng ating mga kababayan. No, hindi lamang sa airport, kundi pati sa mga MRT natin, sa mga LRT natin, sa mga bus natin, sa mga barko natin, no at, at pati na rin yung mga motorista natin. Kahapon, nag-inspeksyon si Transportation Secretary Vince Dizon kasamang iba't ibang opisyal ng pamahalaan sa mga pangunahing paliparan at pantalan sa bansa. Ayon kay Dizon, Handa na ang DOTR sa inaasahan dagsa ng mga pasahero at patuloy ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang maging maayos ang daloy ng mga biyahero. Simula pa ng miyerkules, marami na umuwi sa mga probinsya para hindi na sumabay sa dagsa ng mga tao sa susunod na linggo. Sa naiya, inaasahan na aabot sa 1.5 milyon ng mga pasahero magtutungo sa paliparan sa panahon ng Semana Santa. 2.5 million naman ang inaasahan dadagsa sa PITX habang nasa 1.73 milyong pasahero ang inaasahan dadagsa sa mga pantalan sa bansa. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music News Authority. Nagpasalamat naman si Senador Bongo sa patuloy na pagtitiwala at suporta sa kanya ng publiko itoy matapos manguna ang senador sa senatorial preference survey na isinagawa ng Octa Research ayon sa kanya Nagsisilbi itong inspirasyon upang pagbutihin pa ang kanilang pagseserbisyo sa mga Pilipino. Brigada Balita Nationwide. Isinusunong naman ni Deputy Speaker Camille Villar sa gobyerno ang pag-institutionalized sa target na intervention measures sa sektor ng edukasyon. Dahil ho ma mapromote ang mental health and well-being ng mga estudyante para humayawasan ng mental disorders na isa po sa mga dahilan ng bullying sa mga paaralan. Sinabi ni Villar na mahalagang masiguro ang mental well mindfulness ng mga learners kaya kailangan siguruhin na mga ito ay nasa hustong estado ng pag-iisip lalo na at malaking impluensya nga yung mga barkada. Iginit pa ni Villar, na para matugunan ng tumataas na bilang ng bullying sa mga paaralan, dapat mag-hire ng mas marami pang mga guidance counselors para magkaroon po ng regular counseling at consultations at matugunan ang mental well-being ng mga learners. Matatandaan na noon pan 2023 ay isinasulong ho ni Villar itong house Solution Number 900 kung saan hinihiling niya ho sa Committee on Health and Basic Education na tingnan ang mental health ng mga mag-aaral. Brigada Balita Nationwide Nagpabot naman ang pagpati si Pangulong Bongbong Marcos kay King Mohammed VI para ho sa ikalimampung anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at ng Morocco. Ayon kay Pangulong Marcos, isaan niya itong pagkakataon para alalahanin ang naging tagumpay ng dalawang bansa sa mga nagdaang taon makatutulong din anya ito para mas mapalalim pa ang kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Morocco. Kada balita nationwide. Ngayong sobrang init ho ng panahon, mahalaga na panatiliin malusog ang ating katawan. Ito nga ha sa ng tubig para ho maiwasan yung dehydration. Dapat po yung kumakain din tayo ng masustansyang pagkain. At kung kaya naman, iwag na ho tayong magbabad pa sa init. Ito po para maiwasan ang mga heat-related illnesses. Isa po yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. na to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Balita. makabayaning Pagtutulungan. Mga kabrigada, dumulog sa tanggapan ng Brigada News FM Cebu ang isang ama na si Roger Tayanko para ihingi ng tulong ang kanyang anak na si Rodel na meron hong sakit sa lalamunan at nahirapan ito tuwing siya'y kumakain dahil ho sa sakit lubhang naapektuhan ang kanyang anak at pumayat na ho ito dahil maliban ho sa sakit sa lalamunan ay natayagnose pa ito na meron ding tuberculosis. Ngunit dahil sa hirap ho ng buhay ay nahirapan ho sila na magpagamot. Hindi naman ho nag ang mga listeners ng Brigada News FM Cebu at ang Juan Tahanan at agad na nagpadala ng tulong pinansyal para ho sa mag-ama kung saan nakalikom ho sila ng 24,000 pesos. Pagkawang salamat mga, sa mga kabrigada sa so, tahanan partiles. O kaninyo yung tanan na nakatabang na ko na sa kadawat ko sa pinansyal na katabang sa kong anak. Daghan kaya, salamat kanin kay ako naghihang ako kwarta nga parang mga tabang magamit sa mga anak para sa ultrasound. O daghan kaya, salamat ninyo sa katabang na ko. Daghan salamat. Balita, makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa Wantahanan maraming salamat ka Brigada. Balita, makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita Hindi ka mapag-iiwanan Hindi ka iiwanan Brigada Balita nationwide. nationwide Nationwide Sa umaga Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Brigada Balita Nationwide In the heart of changing lives Kami pong inyong mga naging lingkod Ako Brigada Glenn Parungao. Brigada Gab Dalisay. sa 105.1. Brigada News FM Manila. The music and news. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of